Marion County nine one one, may nakakaranas ba ng sintomas ng trangkaso o COVID?
Wala. May nagpapaputok sa lugar ko. Nasa FedEx ako sa Plainsville.
Anong address?
Ang daming putok ng baril. Pwedeng bilisan nyo?
Anong address?
Ang address ay eight nine five one Mirabel Road.
Ilang putok ang narinig mo?
Ewan, may nabaril? Pwede ba kaming lumabas? Pwede bang maghanap ng labasan?
Huwag kang lalabas. Diyan ka lang.
eight nine five one Mirabel Road.
Manatili ka sa akin, okay? Huwag mong ibababa ang tawag.
Isara mo ang pinto.
Nang mapansin ng ina ng batang lalaki ang paglala ng kakaibang kilos ng anak niya taon-taon, siya'y nag-alala. Nagsimula ito noong bata pa si Brandon Hole nang iginiit niyang magsuot ng tatlong pares ng shorts ng sabay. Mukhang walang masama. Hanggang sa mga sumunod na taon nang magkaroon siya ng hindi pangkaraniwang pagkahumaling na lumala. Ito ang kwarto ng batang iyon. Ngayon siya'y isang binatilyo na at ang kanyang tunay na pag-ibig ay makikita sa makukulay na poster na nakasabit sa mga dingding. Ang mga karton na kabayo ay mga tauhan sa seryeng My Little Pony. Gagawin ng karamihan ang lahat para sa kanilang mahal sa buhay, ngunit kakaunti ang nakakaalam kung anong kayang gawin ni Brandon para dito. Magtataka sila kung paanong hindi nila nakita ang nakakatakot na kahihinatnan sa harapan nila. Right in the face.
Hello?
Hi, pwede ko bang makausap si Brandon?
Oo, si Brandon ito.
Si Brandon Hole ay hindi na bago sa trahedya. Sa tawag na ito sa pulis, malalaman mo kung paano nabuo ang kanyang mga demonyo sa murang edad. Ayon sa kanyang ina na si Sheila, nasa apat na taon pa lang siya nang ilarawan ang insidenteng maririnig mo.
Ibig kong sabihin, minsan sobrang depressed niya at sasabihin, gagawin ko na lang ang ginawa ng tatay ko.
Paano nagpakamatay ang tatay niya?
Nagbigti siya.
Okay. Siya ba ang nakakita o nakadiskubre?
Ah, uh, hindi. Nandoon siya nang nagkaroon kami ng matinding pagtatalo at sinabi ng tatay niya, kung aalis ka kasama ang mga bata, magpapakamatay ako. At sinabi ko, sige, nasa apat na taong gulang pa lang si Brandon noon.
Ang alaalang ito ay tila susundan si Brandon saan man siya magpunta sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, mapapansin ni Sheila ang mga paghihirap ni Brandon sa mga kakaibang kilos niya. Ang pagpupumilit na magsuot ng tatlong pares ng shorts, ang pag-ugoy habang nanonood ng T V, at kapag ang kanyang mga karaniwang gawain ay naputol, magsisimula siyang muli. Siya ay na-diagnose na may obsessive-compulsive disorder. Naramdaman ni Sheila na may kakaiba kaya dinala niya ang kanyang anak sa Barrington Health Center sa Indianapolis. Doon marami pa siyang natuklasan. Ang unang pagbisita noong twenty eleven nang si Brandon ay siyam na taong gulang ay magiging una sa marami. Ngunit sa bawat pagbisita, lalong lumalala. At sa huli, nauwi ito sa ilan sa mga pinakanakakatakot na sandali na nakuha sa kamera.
Wala pang isang taon matapos madiagnose ng iba't ibang karamdaman, kabilang ang disruptive behavior disorder, anxiety, obsessive-compulsive disorder, at depression, ang mga kilos ni Brandon ay magiging mas agresibo. Dahil sa tumitinding init ng ulo, dinala siya muli ng kanyang ina makalipas ang isang taon. Malalaman niyang tama ang kanyang mga pangamba at ang mga medikal na record ay matibay na ebidensya. Mula sa labis na pagsisinungaling hanggang sa walang galang na pag-uugali, ang init ng ulo ni Brandon ay bahagi na ng lumalaking listahan ng alalahanin, ngunit simula pa lamang ito. Mayo ng twenty thirteen, si Brandon ay labing isang taong gulang. Isang pulis ang ipinadala sa bahay nina Sheila at Brandon kasama ang kasintahan ni Sheila, si Keith Larson. Ayon kay Keith, naglalaro sila ni Brandon ng tubig at nang binugahan siya ni Keith gamit ang hose, biglang nagalit si Brandon. Nagkulong siya sa banyo at sinira ang mga gamit sa loob. Binuksan di umano ni Sheila ang pinto, pagkatapos ay lumabas si Brandon at si Sheila naman ang kanyang naging target. Doon nagwala si Brandon. Sinuntok at sinampal niya si Sheila sa mukha ng paulit-ulit. Sinipa siya sa binti at kinagat sa bisig. Sinundan niya ito habang tumatakbo sa kusina at kumuha ito ng kutsilyo. Pagkatapos, sa isang magulong pag-aagawan, sinugod niya ang kanyang ina. Ikinulong niya ito sa sala at hindi pinayagang umalis. Parang may hindi aakalain na mangyayari, pero nang iniisip na ng ina na wala na siyang takas, dumating ang mga pulis sa tamang oras at pansamantalang natapos ang kaguluhan. Nagtamo si Sheila ng maliit na sugat sa kanyang kanang bisig, ngunit ang kanyang mga takot sa ugali ng kanyang anak bago ito mangyari ay nakumpirma na. Nagtapos ang insidente sa ilang buwang probation ni Brandon. Pagkatapos ng nangyari kasama ang kanyang ina, nagpatuloy ang lahat sa parehong direksyon at kada taon, umaakyat si Brandon sa hagdan tungo sa kabaliwan. Huminto siya sa pag-aaral noong twenty fourteen at di na nakalagpas sa ika-anim na baitang. Nanatili siya sa bahay, ang kanyang depression laging nariyan nakahiwalay siya sa mundo, na lalong nagpapalala sa kanyang kalagayan at tila nagpapakita ito sa kanyang nakakakilabot na search history. Alam mo na ang tungkol sa kanyang pagkahumaling sa My Little Pony, ngunit habang nag-iisa, nagsasaliksik si Brandon ng mas nakakatakot na bagay. Noong twenty fifteen, sinuri si Brandon ng Riley Children's Foundation. At kasama sa kanyang search history, ang labis na interes sa mass shootings. Sinabi niya sa tagasuri, "Nakikiramay ako sa mga biktima, sa mga pamilya." Nang tanungin kung kaya niyang ilagay ang sarili niya sa sitwasyon ng mga salarin, itinanggi niya at sabing, "Ayokong sayangin ang oras ko dyan, abala lang." At ayaw niyang magdulot ng trauma sa mga pamilya. Nakakakilabot na pagpasyahan ng tagasuri na tila nakikiramay si Brandon sa mga biktima sa kabila ng pag-amin niyang nagbabahagi siya ng memes at biro tungkol sa kanila sa kanyang mga kaibigan. At dumating ang araw na nagpasya ang labing walong taong gulang na si Brandon na isakatuparan ang matagal na niyang binabalak.
Iyon ay ikalawa ng Marso twenty twenty.
Sabi niya, sige, ihatid mo ako sa tindahan ng baril at titingin lang ako. Papunta sa tindahan, nakakita kami ng sticker na may nakasulat na hashtag stop suicide. Sabi niya, huh, yan na ang senyales mo. Sabi ko, hmm, okay, kung bibili ka ng baril, yan na ang senyales. Alam mong kailangan kong kunin yan sa'yo. Alam mo ibig kong sabihin? Kaya binili niya ito ng walang bala.
Walang bala ang tindahan nung araw na iyon. Kinagabihan, nagplano sina Sheila at ang kanyang anak na babae. Delikado ang sitwasyon at di sila pwedeng basta manood at maghintay sa mangyayari. Kailangan nilang kumilos. Kung hindi, natatakot si Sheila na baka sumunod si Brandon at kitilin ang kanyang buhay gaya ng ama niya ilang taon na ang nakaraan o kaya'y may mangyaring mas masahol pa dito. Kinabukasan, pumunta sila sa Indianapolis Metropolitan Police Department at nagsumite ng case report, ikinuwento ang kanyang magulong nakaraan at ang plano niyang itutok ang shotgun sa mga pulis upang masiguro ang kanyang kamatayan. Nang araw ding iyon noong ikatatlo ng Marso, ilang opisyal at miyembro ng Indianapolis Mobile Crisis Assistance Team o M C A T ang tumugon sa bahay ni Sheila. Pagpasok, pinusasan si Brandon. Ayon sa ulat ng pulis, naging balisa si Brandon at tinitiyak na walang tumitingin sa kanyang computer. Ang matutuklasan ng pulis sa computer na iyon ay lubos na ikagugulat ni Sheila. Natuklasan ang mga extremist websites sa kanyang history. Sa mga oras na ito, kinumpiska ang baril ni Brandon sa ilalim ng Indiana's Red Flag Law. Nang dinala si Brandon sa Eskenazi Hospital para sa karagdagang pagsusuri, umaasa si Sheila na pitumpu't dalawang oras siyang nakahold. Sa halip, nakalabas na siya sa loob ng wala pang dalawang oras. Nagulat din si Sheila na napagpasyahan ng emergency medicine doctor na walang diagnosis at itinanggi ni Brandon na may problema. Ang mas nakakagulat, walang record na nagkaroon ng formal na pagsusuring psikolohikal kay Brandon sa pagbisitang ito sa kabila ng mga paghingi ni Sheila ng tulong. Ilang araw matapos ang pagbisita sa Eskenazi Hospital, isang detektib ang nakipag-ugnayan kay Sheila tungkol sa nakumpiskang shotgun.
Kailangan ko lang makipag-usap sa iyo tungkol kay Brandon. Ang papel ko dito ay tingnan kung maghahain kami ng retention case. Kung maghahain sila ng retention case, ituturing siyang mapanganib na tao na ang ibig sabihin ay hindi siya makakabili ng baril. Hindi ito criminal record at hindi mo ito makikita. Kung may maghahanap ng mga kasong kriminal, hindi kasama ang mga kasong ito dahil mga sibil lang ito. Pag nasumite na, halimbawa kung kailangan kong tingnan ang isa, hindi ko magagawa. Kailangan kong mag-email sa prosecutor's office para tingnan ito dahil sila lang ang may access para makita ang estado nito.
Nang bumisita ang F B I kay Sheila sa sumunod na buwan, di nila alam na pinatindi nila ang sitwasyon.
Isang ahente at isang opisyal ang bumisita sa bahay ni Sheila at humiling na makipagkita kay Brandon.
Nang tanungin ng ahente si Brandon tungkol sa plano niya sa buhay, sumagot siya na baka sumali sa F B I. Bilang tugon, malinaw na sinabi ng ahente na hindi iyon option sa kanya. Marahil ay ito na ang dahilan na sumira sa kanya ng tuluyan.
Eksaktong isang taon ngayong araw, ilalabas ni Brandon ang mga kasamaang kinikimkim niya mula pagkabata. Sa pagtatapos ng pulong, ang lahat ng impormasyong nakalap tungkol kay Brandon ay nagbunyag ng isang bagay na ayaw marinig ni Sheila o ng sino mang ina tungkol sa kanilang anak. Si Brandon ay may lahat ng katangian ng isang mass shooter.
Ilan sa mga senyales na napansin ng F B I kay Brandon ay ang pagiging loner niya na may pakiramdam ng pagtanggi mula sa lipunan, pati na rin ang pakiramdam na hindi siya tinatrato ng patas at ang paniniwala niyang siya ay biktima. Ipinakita rin ni Brandon ang mga sintomas ng depression, pag-iisip ng pagpatay, marahas na pantasya, at problema sa galit. Kasama ng iba pang babala ay mga katangian ng narcissism at ang pinakanakababahala, ang pagkahumaling niya sa mga pamamaril sa paaralan at mass murderer.
Sa kabila ng pakikipag-usap sa ahente ng F B I, tila bumubuti si Brandon. Nakahanap siya ng trabaho noong twenty twenty at mukhang nasisiyahan siya sa trabaho sa lokal na FedEx Smart Post Facility. Marahil ito na ang bagong simula na inaasahan ni Sheila matapos ang mahihirap na taon.
Marahil si Brandon ay bumubuti na, pero hindi ito ang kaso. Sa katunayan, nagsisimula pa lang siyang umabot sa rurok ng kanyang kabaliwan.
Sa mga buwan bago niya gawin ang di inaasahan, tumigil si Brandon sa trabaho. Parang hindi siya makabangon mula sa kama.
Noong Oktubre, natapos na ang kanyang trabaho sa FedEx. Noong kalagitnaan ng Marso ng twenty twenty-one, bumalik si Brandon sa bahay ng kanyang ina. Kinailangan muli ni Sheila na makipaglaban sa sistema para maipatingin ang kanyang anak sa isang propesyonal sa kalusugan ng isip bago siya masuri.
Maraming pahina ng mga tala ang nagbanggit ng kondisyon ni Brandon. Kabilang dito ang Generalized Anxiety Disorder at Recurrent Major Depressive Disorder. Kahit na siya ay nasa therapy, ito ang listahan ng mga bagay na binibili niya.
Habang binibili ang mga ito, dumalo siya sa isa pang sesyon kasama ang isang social worker. Ngunit sa puntong ito, hindi na makababalik pa si Brandon. Kinabukasan, dumalo siya sa sesyon kasama ang ibang social worker, sinasabing wala siyang pakialam sa buhay ng iba, pati na sa kanyang pamilya.
Pagkalipas ng dalawang linggo sa kanyang huling counseling sesyon, sinabi niya ulit ang parehong bagay, ngunit ang idinagdag niya ay nakakakilabot. Sinabi ni Brandon na siya ay panganib sa lipunan at dapat siyang katakutan, at tama siya.
Marion County nine one one.
May nangyaring pamamaril.
Okay.
Maraming putok.
Ilang beses nagpaputok?
Marami.
Nagsimula ito noong gabing tahimik na umalis si Brandon sa bahay at hindi na babalik, patungo sa kanyang huling destinasyon, ang FedEx Smart Post Facility, bandang alas onse ng gabi noong Abril fifteen, twenty twenty-one. Ang gabing iyon ay ordinaryo. Umuwi si Sheila mula sa trabaho na may dalang hapunan para kay Brandon at nakita niyang maganda ang pakiramdam nito. Pagkatapos kumain ni Brandon, naligo siya. At pagkatapos, natulog na sila. Yun ang akala ni Sheila.
Pagkapasok sa pasilidad ng FedEx Smart Post, dumiretso si Brandon, marahas na binabaril ang lahat ng nasa kanyang daraanan. Dumaan siya sa lobby, walang awang pinapatay ang kung sino-sinong empleyado habang sinusubukan nilang tumakas. Di nagtagal, bumalik siya sa parking lot at agad na nagpapaputok sa mga malas na naroon.
Sunod-sunod ang tawag sa nine one one habang patuloy si Brandon sa kanyang madugong ginagawa.
Sa tingin ko maraming namamaril at naririnig ko sila sa labas. Nasa control room ako.
Okay.
Tatlo kami rito. Sorry.
Sige, kailangan niyong manatiling nakadapa at siguraduhin nakalock ang pinto. Harangan niyo ang pintuan kung kaya niyo. Mag-ingat kayo, okay?
Okay, malapit na ba sila?
Paparating na sila.
Gusto kong umuwi.
Sa loob ng ilang minuto, ang lugar ay naging isang bangungot.
May tao sa paradahan na may rifle at namamaril at may kasama kaming lalaki. Nasa amin siya ngayon. Nabaril siya. Kasama siya sa silong namin.
Diyan ka lang, tatawag ako ng mediko. Hindi ko ibababa, okay? Huwag mong ibaba.
Oh, may isa o higit pang sugatan. Pakiusap, magpadala kayo ng ambulansya.
Oo, paparating na ang ambulansya at pulis.
May A R fifteen sila. Hindi ko alam kung ilan o gaano karaming baril nila, pero may isang assault rifle.
Namamaril pa rin sila.
Sige, sige, manatili ka sa linya. Papunta na sila sa inyo. Pero manatili ka sa linya. Ingatan mo ang sarili mo. Kailangan kong sabihin mo sa akin kung ano mang nangyayari, okay?
Marami akong naririnig na putok ng baril at mga tao.
Okay, huwag ibaba ang tawag.
Dumarami ang tawag sa emergency habang dumarami ang nasasaktan. Abala ang dispatcher sa pagtulong sa mga tumatawag habang nagpapatuloy ang karahasan.
May putok ng baril. Kailangan namin ng pulis. Namamaril pa rin hanggang ngayon. Nakatama siya ng mga limang tao. Nandito pa siya.
Sabi mo, limang tao na nabaril dyan?
Oo.
Dumating na ang mga unang opisyal. Nag-uusap ang dispatcher at rumespondeng opisyal ng real time. Gayunpaman, sa gitna ng kaguluhan, hindi malinaw ang detalye.
Nakumpirma na ba kung isa o dalawa ang bumaril?
Ayon sa ulat, dalawa ang bumaril. Sige, isa o dalawa.
Hindi masabi. Mga sunod-sunod na putok ng rifle pero parang iisang putok kaya akala ko isa.
Nasa loob ba sila o labas?
Nung huli nasa labas sila.
Sige.
May impormasyon akong nakukuha na nasa loob pa rin siya ng gusali mula sa isang taong umaalis.
Ipinapakita ng footage na matapos isagawa ang kanyang plano, bumalik si Brandon sa isang naunang lokasyon sa FedEx.
Walang pag-aalinlangan, nagpatuloy siyang wakasan ang isa pang buhay, ang kanyang sarili. Patuloy na tumatawag ang mga empleyado sa lugar, nagmamakaawa at humihingi ng tulong sa gitna ng surreal na bangungot na biglang bumagsak sa kanila. Sa kanilang kaalaman, nag-aabang pa rin ang shooter ng biktima.
May lugar ba na pwede kang maging ligtas? Gusto kong manatili kang ligtas.
Hindi ko alam dahil naririnig ko pa rin ang putok ng baril at nasa loob sila ng gusali.
May lugar ba na pwedeng magtago? May mesa o anumang pwedeng taguan?
Nasa pintong two three five ako. May trailer dito. Pumunta sa ilalim, pumasok sa ilalim.
Isang lugar kung saan ka ligtas, okay? Ang galing mo, dyan ka lang, okay?
Habang nakatago sina Natasha at isang empleyado, mahigit isandaang opisyal ang ipinadala sa pinangyarihan.
Dalawa pa, kotse at paradahan, puting Toyota Camry.
Isa pang bumagsak sa tabi ng Ford Explorer harapan.
Control, ipaalam sa Eskenazi na maraming pasyente. Sabihan mo sila na maghanda.
Nasa labas ako sa may pinto ng lobby. Kinailangan kong ilabas yung lahat ng tao. Hindi siya makadaan sa turnstiles pero isinusuksok niya yung baril. Kaya nang lumabas siya sa parking lot, pinabalik ko agad ang lahat sa ikatlo o sa pangalawang hanay ng turnstiles at pinasakay sila sa truck nila.
May tiyak bang numero ng pasukan o pintuan na maaari naming itala dito para malaman nila kung saan ka pupuntahan at ilan ang kasama mo?
Pwede kong papasukin ang mga pulis. Nako, may tao sa pintuan. Pulis ba yan o siya na naman? Pulis! Pulis dito!
Nakasalubong ni Judy ang mga pulis habang naglalakad sila sa gusali para tiyakin ang seguridad. Kinukumusta ng dispatcher ang mga tumawag na nanatili sa linya.
Alam ng pulis kung nasaan ka. Sige, nasabi ko na sa kanila. Sige. Gusto mo bang manatili sa linya kasama ko hanggang makarating sila?
Oo, please, wag mo akong iwan.
Sige, hindi kita iiwan.
Pakiusap, huwag mo akong iwan.
Hindi kita iiwan, ha? Sasamahan kita, okay?
Salamat.
Ayos ka lang. Sige, ayos lang yan.
Matapos ang mahigit tatlumpung minuto sa dispatcher, natapos na ang paghihintay ni Natasha.
Tulong. Tulong, tulong. Nasa ilalim ako.
Sige, tara na.
Di umano'y dahil sa patakaran ng pasilidad na bawal magdala ng cellphone ang mga empleyado sa ilang lugar, maaaring hindi sila nakatawag ng tulong o nakakontak sa mga kaibigan at pamilya noong pamamaril. Natapos na ang pagpatay, ngunit mahirap unawain ang mga nangyari pagkatapos ng pag-atake.
Marami siyang binaril na tao. Diyos ko, nakuha niya si... Isang linggo pa lang siya dito.
Patay na sila rito.
Walong inosente at walang kamalay-malay na biktima ang biglang namatay. Di nagtagal, natagpuan ng pulis si Brandon at kinumpirma siyang patay na. Doon nabunyag ang nakababahalang motibo ni Brandon. Wasak ang puso ni Brandon dahil sa isang karakter ng My Little Pony. Sa huling post niya sa Facebook noong ikalabinlima ng Abril twenty twenty-one, isinulat niya, Sana makasama ko si Applejack sa kabilang buhay. Walang saysay ang buhay ko kung wala siya. Kung walang kabilang buhay at hindi siya totoo, hindi kailanman naging mahalaga ang buhay ko.
Kailangan ko lang makipag-usap sa'yo sa nangyari noon at ano ang nararamdaman mo, kung gusto mo bang ibalik ito sa'yo or hindi.
Oh, pasensya na. Pero hindi. Ayoko na ito ibalik sa akin. Ayos lang.
Anong gusto mong gawin namin sa baril para sa'yo?
Ah, sirain mo na lang.
Sige.
Oo, ganun nga. Kasi di ako nag-aalala dyan. Ang inaalala ko ay pumasok ako sa G E D. Wala akong issue sa pag-iisip sa pagkakaalam ko. Alam ko wala. Di ko sasabihin depressed. Ang nararamdaman ko, ang dahilan kung bakit ako kumuha ng baril, ay gusto kong ipakita sa matalik kong kaibigan na talagang nahilig ako sa pangangaso at mga ganon. Um, pangunahin din para sa kasiyahan ng pagbaril.
Kung ibinabalik mo sa tamang landas, di ko alam kung ano ang maling landas dito, maliban kung yung di mo nakuha ang iyong diploma.
Ibig kong sabihin, well, sa totoo lang, naliligaw ng landas. Oo, ito'y masama. Ibig kong sabihin, ang hindi paggawa ng kahit ano sa buhay mo ay nasa tamang landas. Sa tingin ko, hindi.
Hindi, pero maaari akong malungkot at ma-depress kung pakiramdam ko na ako ay kabiguan. Pero hindi iyon ang nararamdaman mo, so...
Nag-sign up ako para sa G E D. Kukunin ko ang G E D ko. Gagawin ko. Pupunta ako sa counseling o therapy. Hindi ako sigurado sa tawag at susubukan kong ayusin ang buhay ko.
Oo.
Pinagsisikapan ko.
Natuklasan ng F B I na ang layunin ni Brandon ay ipakita ang kanyang pagkalalaki at kakayahan habang tinutupad ang huling pagnanais na maranasan ang pagpatay ng mga tao. Ito ay nagpatibay sa kahalagahan hindi lamang ng pagkilala sa mga babala, kundi ang pagkilos din ukol dito. Ang walong buhay na nawala noong araw na iyon ay may edad mula labing siyam hanggang pitumput apat, sina Matthew Alexander, Samaria Blackwell, Amarjit Johal, Jaswinder Kaur, Jaswinder Singh, Amarjit Sekhon, Carly Smith at John Weisert. Gusto ng ina ni Brandon na malaman ng kanyang anak na kapag siya'y umiiyak, hindi ito para sa kanya, kundi para sa mga biktima. Kung makakausap niya ito ngayon, sasabihin niya, "Nagdadalamhati ako para sa mga taong iyon, higit pa kaysa sa iyo."